Ito, basahin natin balita. Patuloy na minomonitor ng Department of Health at Regional Health Unit sa buong Pilipinas sa mga kumpirmado at hinihinalang kaso ng monkeypox sa maraming lugar sa bansa.
Ayan.
Pinaigting din ng DOH Western Visayas ang pagbabantay sa mga daungan at paliparan, partikular sa Iloilo International Airport, para maiwasan ang pagkalat ng virus. Samantala ay pinapatupad na ng provincial government ng Davao del Sur ang mandatory wearing of face mask sa buong probinsya.
Aha.
Aba, grabe.
Ayan. Mhm.
Ito ang suspected cases, apat na under close observation. Mindanao total confirmed case, 19. South Cotabato, 10. Sultan Kudarat, 3. Maguindanao del Norte, 2. North Cotabato, 1. Davao City, 2.
Aha.
Pero magtataka ka, bakit sa Visayas at sa Mindanao? Di ba?
Ah, oo nga no.
So, saan galing to?
Anong assessment na, anong ano no sa pag-aaral. Ang unang pumutok sa Quezon City dati, unang nagkaroon ng ganyan. Oh, na kapag ka-check mo, ang pinanggalingan yung isang massage doon sa may ano, sa may bahagi ng ano, Morato. Doon sa lugar na yon. Na tumatambay pala, yun nga, mga lalaki.
Okay.
Hindi lang kasi nila, kasi ayaw daw doon ng DOH na ilagay doon yung kung sa ano yung ano, baka daw maging anong tawag doon, maapektuhan yung sektor nila. Ano, baka daw i-bully, ano pa man, iniiwasan.
Okay. Yes.
Pero ako naman, kung information dissemination na pag-uusapan, ma-inform sila na sila'y prone kapag ka sila'y nagpupunta sa mga ganon.
Yes. Oh, doon pala galing, no?
Oh. Yes. Di ko na lang masabi na karamihan sa meron daw ganyan dati, mga Becky. Kasi yun nga, anong...
Oh, dahil doon sa contact nila.
Oho. Yes. Ano?